Ang pinangat ay isang Bicolano recipe na nakabalot sa dahon ng gabi at niluluto sa gata ng niyog. At ito ang isa sa pinakasikat na pagkain dito sa Bicol. Siyempre, dahil nasa maganda at makulay na probinsya ng Albay tayo, hindi pwedeng palampasin ang pagkakataong magluto at tikman ang pinangat dito mismo sa Camalig. Ang sarap-sarap naman ito. Ano pong pangalan niyo ito sa isang mas usog na para naman akong nasa panaginip nyo?
Oo. <laughs> Ako po si Ruth Grahida.
Ruth!
Opo.
Ruth, kunyari nananaginip ako at nananaginip ako ng isang masarap na pinangat.
Okay. Nandito po yan sa Camalig ng pinangat. Maya't maya malalasahan niyo po.
Ano po bang itong mga nasa harapan natin?
Ito po ang mga ingredients sa paggawa ng pinangat. Ito po yung gabi leaves. Opo, yan.
Ayan.
Ganyan.
Gabi leaves. Ito yon.
Opo, ito.
Ayan.
Niyog, minta, bawang, uh, up, daing.
Bawang, tas asin, sili, alamang.
Opo. Tapos lemongrass.
Okay.
Then ginger.
Ginger, maraming ginger at niyog.
Opo.
Ito yon.
Opo. Pa, uh, pigain muna natin.
Sige nga ho, paano ba yan?
Lalo maglalagay tayo ng konting tubig para lumabas yung gata. Eh, sanay na sanay.
Ayun. Nung bata po ako, akong taga-kayod.
Yung ano pa, manu, yung mano-mano, hindi yun ano.
Ah, yes!
Wow, sanay na sanay talaga si Sir Marvin, ah.
Oo. Get set, go.
Okay.
Tapos,
Sunod po natin gagawin, mag-shred po tayo. Pipili po tayo at least three na hindi po siya dapat butas.
tatlo.
Okay, ganito po yon.
Ah. Yan, walang butas yan.
Opo.
So, tas, ano, chop.
Opo.
Ay, tupi.
Opo, para po.
Tapos, bilog.
Opo, ganyan.
Ang galing.
Maglalagay po tayo at least one hundred grams per.
one hundred. Alam niyo na ang sukat, ano?
Oo naman.
one hundred grams.
<laughs> Opo, ganito po.
Yan.
Then, ipo-fold natin muna yung gitna. Then, side by side. Ganyan po.
Okay.
Yan.
Ayan. Tatlo.
Opo.
Tapos, hindi na to one hundred.
Sige.
Pwede na yan.
Oo, oo, pwede na po yan.
Tapos, paano po ang tupi?
E, dito muna po sa gitna.
Dito sa gitna.
Fold. Opo, opo.
Ganyan. Tapos, tapos dito.
Then, sa kabilaan. Then, ganyan.
Ganyan. Tapos, isang ganyan.
Opo. E, opo, para hindi siya bumuka.
Tapos, ito na yun. Ayun.
Ayan. Lalagay na po tayo ng mga ingredients.
So, yan.
Opo, opo, bawang, ginger, lemongrass para dagdag aroma, konting paminta.
Bawang ang una. Ginger. Luya. Konting paminta.
Alamang muna po bago tayo maglalagay ng asin. Kasi ang alamang po, alam natin na maalat po.
Maalat na eh. Ng sili.
Ito po. Since natimpla na po natin, magsisimula na po tayong magbalot.
Yes. Magbalot.
Opo.
Paano po yun?
Ganito po natin yung gagawin.
Eh, opo, buksan ulit natin.
Bubuksan?
Then, maglalagay po tayo ng sahog.
Oh, dyan ilalagay yung daing.
Ito kasi, opo, opo. Ito po ang original na sahog ng pinangat.
Okay.
Then, ipo-fold ulit natin. Pero hindi natin siya i-close para pag naglagay po tayo ng gata, hindi po maagad matatapon.
Hmm.
Maglalagay po at, at least tatlo po. Opo.
Tatlo, nagatang timplado ng pagmamahal ni Ruth.
Opo. Okay. <laughs> Opo.
Ruth, tama, no?
Then, i-fold ulit natin.
Fold. Parang katulad kanina.
Then, side by side. Opo.
Tapos,
Tatalian po natin ng young coconut leaves.
ito, ganyan siya.
Opo.
Okay.
Simulan po natin sa gitna.
Mm-hmm.
Ikot.
Ikot.
Ikot pa rin siya.
Ikot.
Ayan. Mas hanggang sa mag ah, salubong yung dalawang tali po.
Ang galing.
Then, itatali na po natin sila.
Ayan. Tapos, buhol.
Opo. Dapat po yung ano natin, yung kalderon po natin, lalagyan po natin ng yung mga dahon ng lemongrass para dagdag aroma na din, para hindi rin po masunog.
Oo. Yes.
Opo, yan ang purpose ng paglalagay natin dito sa ilalim.
Masunog. Tas yan, dyan.
Okay.
Yan.
Dapat i-arrange po natin. Titimplahan pa rin po natin to ng asin para may lasa yung labas.
Ng asin. Ayan.
Sige po. Tapos, opo, yan.
Yun na yun.
Ito na po yun.
Tapos, tulungan kita. Saan natin ito dadalhin?
Okay. Doon po.
Okay. Uy. Ito natin sa liwanag ilagay. Yan ang pinangat. Ayun, nahuli ka.
Ito na.
Yan ang pinangat.
Up.
Tikman ko muna po ng uh, pinangat lang. Tapos titikman ko with bread.
Bread.
Oh. Ito ang luto ni Ruth na pinangat. Ah, ang sarap.
Hello, girls.
Simpleng-simple yung lasa.
Opo.
Simpleng-simple lahat ng mga ingredients. Napaka-fresh at natural. Pero sobrang sarap. Ayan. Ngayon lang tayo makakakain ng pinangat na pinalaman sa tinapay.
Pinangat.
Mmm!
Super masarap.
Parang ano? Parang fresh na fresh at natural ang aking palaman. Ito ang special pinangat ni Ruth. Nandito tayo sa Kamalignon.
Opo.
Wow! Ang sarap-sarap naman ito. Ruth, maraming maraming salamat sa iyong pagpapakita sa akin ng pagluto ng pinangat at pagpapa-experience sa akin na pinangat na pinalaman sa tinapay.
Okay. It's nice to see you po. Okay po. Opo. Okay po.
Thank you very much, Ruth.
You're welcome po.
Samahan dito tayo ngayon, araw ko dito sa Albay. Sobrang sarap.